Mga ka-Republic, abot kamay na ng Barangay Ginebra ang pangalawang finals appearance this season, ngunit hindi nagkakampante si Coach Tim Cone. "Sure, they are playing great basketball right now," sabi ng American mentor, ngunit marami pa raw ang posibleng mangyari. Katulad ng di inaasahang pangyayari sa Talk and Text, pinadapa ng Tropang Giga sa unang dalawang laro ang Rain or Shine, ngunit hinarbat ng Elasto Painters ang panalo sa Game 3 dahil nasa sideline na si Jayson Castro due to knee injury. Nadagdag pa sa problema ni Coach Chot Reyes ang pag-iral ng pagiging barumbado ni Poy Erram. Sa Game 4 bukas, maaari nang i-deliver ng Ginebra ang walis sa pantalan ng Batang Pier. Ngunit mukhang in self-denial pa rin si Arvin Tolentino. May Game 4 pa, buhay pa kami. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, maraming nagulat at nalungkot at umiyak nang dominahin ng Ginebra ng tatlong sunod ang Northport sa ongoing Best of 7 semifinal series. Dahil nga number 1 ang Batang Pier, umasa ang mga haters na duduminahin ng mga ito ang Ginebra, especially pagod nga raw ang core ng Ginebra galing sa Gilas campaign. Natawa si Joshua Munzon ang tanungin tungkol dito. "Anong pagod? Hindi sila mukhang pagod," sabi ng former top overall pick noong PBA Season 46 rookie draft. Sa Game 1, si Troy Rosario ang kumamada para sa Gin Kings and was adjudged as best player of the game na sinundan ni Japeth Aguilar sa Game 2, scoring 31 big points and 8 rebounds. At sa Game 3, si Jamie Malonzo naman ang nagkamada ng 25 points kasama ang dikit-dikit na 3-pointers. All Gilas boys, although DNP or did not play, sina Troy at Jamie against Chinese Taipei and New Zealand. Sa Game 4, sino naman ang puputok para sa mga bataan ni Coach Tim Cone? Kung sino man sa iba pang Gilas boys, mas excited ang mga Ginebra fans sa tanong na i-deliver na ba ng Ginebra ang dambuhalang walis sa pantalan ng mga Batang Pier? Ngunit mukhang hindi pa ready si Arvin Tolentino na tanggapin ang katotohanang natatanaw na ng kanyang kupunan ng malaking walis na inihahanda ng mga mag-aalak. Naunawa natin mabigat ito sa loob ng Northport Gunner dahil so far sa nagdaang tatlong laro ay nakontrol ng Ginebra defense ang kanyang kontribusyon. Mula sa average na 23.1, naging 11 point something na lang siya ngayong semifinals.
May mga nagsasabing baka raw gentleman's sweep na lang ang puntiryahin ng Ginebra. Kapag po sinabing gentleman's sweep, ibig sabihin nito, ibibigay ng dominanteng kupunan ng isang panalo sa diwa ng sportsmanship para hindi naman masyadong mapahiya ang kalaban 4-1. Ngunit mukhang hindi magiging sold kay Coach Tim Cone ang gentleman's sweep. Sa ating palagay, ididiin na ito ng Ginebra, kukuhanin na nila ang Game 4 upang magkaroon ng sapat na pahinga ang kanyang mga players, especially si Justin Brownlee at Japeth Aguilar. Kitang-kita ng lahat na minamanage ng husto ang playing time ng mga ito. Kung makapagpapahinga sila after Game 4, makabubuti yun sa buong kupunan. Halimbawa man na mananalo ang Batang Pier sa Game 4, hindi ito dahil sa gentleman's sweep. Kung makakaisa sila sa Ginebra, bunga iyon ng isang game plan na talagang pinaghirapan. Pero sa ating palagay, mas mahihirapan sa Game 4 ang Batang Pier. Natapat sila na nagpi-peak ang laro ng Gin Kings sakto sa semifinal series. Plus, ang pressure dala-dala nila sa kanilang isip na posibleng ang mawalis na sila. At nagkataon din na bumabalik na ang dating laruan ni Jamie Malonzo. Sabi nga ng mga basketball aficionados, lalong tumibay ang kupunan ng Ginebra sa pagbabalik ni Malonzo at ng kanyang court partner na si Jeremiah Gray. Ewan natin kung anong mangyayari sa chance ni Arvin Tolentino sa BPC Award kung matutuldukan na bukas ang kampanya ng kanyang team. Ito pa naman sana ang pinakaperpektong pagkakataon para sa kanya para makuha niya ang highest individual honor in the conference. Si Arvin Tolentino pa rin naman ang frontrunner sa Best Player of the Conference honor, ngunit bawas puntos kung masusweep sila ng Ginebra bukas. At nasa malapit na number 2 lang si Calvin Oftana ng Talk and Text. Samantala, may 2 araw si TNT Coach Chot Reyes para hanapan ng solusyon ang problemang lumitaw sa kanyang kupunan sa pagka-injured ni Jayson Castro. Ang huling report, sumailalim na sa surgery si Deblar at nagpapahinga na sa kanyang bahay sa Pampanga. Sabi ng team manager ng TNT na si Jojo Lastimosa, simula na ng 6 months to 1 year na rehabilitation ng reigning Governor's Cup Finals MVP. Na-injured si Jayson Castro sa closing minute sa Game 2, but fortunately for the TNT, naitawid pa rin nila ang panalo 93-91. Ngunit malaking void sa opensa at backcourt ang pagkawala ni Castro sa Game 3 na nasamantala agad ng Rain or Shine. Naibulsa ng mga bataan ni Coach Yeng Guiao ang panalo sa unang game na wala si Deblar. Bukas, tatangkain ng Elasto Painters na maitabla ang series. Sana nga manalo ulit kami. Sana umabot sa Game 7, sabi ng Kapampangan coach. Dahil mostly ay mga kabataan pa ang kanyang mga players, iniisip ni CYG na nakalalamang sila sa isang long series.
Sa panig ng Talk and Text, hindi lang ang void na naiwan ni Castro ang dapat mahanapan ni Chot Reyes ng solusyon. Dapat ding masolusyonan ang pagiging mainitin ng ulo at pagiging pikon ni Poy Erram. Noon pa may history ng pakikipagperyahan sa crowd ang 6'8" na sentro ng Talk and Text, lalo na kapag Ginebra ang kalaban. Ngunit noong linggo sa Game 3, umapaw ang emosyon ng 2018 PBA Defensive Player of the Year nang itulak at sigawan sa mukha ang mabait na si Glen Khobuntin. Although hindi naman nag-escalate ang tulakan incident, ang ganong eksena sa bench, away ng magkakampi, ay may epekto sa kabuuan ng laro. Maaaring mawala ang focus pati yung mga ibang player na hindi naman involved sa away. Kaya nga pabirong nag-thank you si Coach Yeng Guiao kay Glen Khobuntin. Thank you dahil nasira ang laro ni Poy Erram. Ngunit nangyayari nga raw ang ganito paminsan-minsan na kung mangyayari ulit sa bench ng TNT ay magbibigay ng advantage sa Rain or Shine. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republik.
Wala naman kasi high emotion eh, kasi una, pangit ng laro namin. So